Good morning, good morning mga katusok. Biratak maghinang takban ng pamain gamit ang Crystalic. Okay mga katusok, ini na to gamit ang kuman Crystalic na green sa puti. Mako ini mga katusok, kuan lila or dalagang bukid. Tapos ang ato gamit na bingwit mga katusok, 572. 572. 572. Ato nylon numero 4. Okay. Abangan niyo mga katusok kung paano maggawa ng pamain para panglila. Ganito mga katusok. Kuha ta ng nylon ni dari anato gamiton green ano yato. Ini. Okay, mga ini ra sakto ra ini ka ang kapal ini kay sobrang kapal na dili sab mo kung isda subad. Kinahanglan ano lang, katamtaman lang. Ito mahaba. Hatiin natin sa dalawa para dalawa ang magawa nito. Okay. Yan na katusok. Ganito mag ano yan Tagalog, magbudbud, mag ikot sa Bisaya. Yan o. So, yan. Okay. Ato hiktan. Ganito lang mga katusok. Yan o. Tapos, ito. Pambilisan ito mga katusok. Oh. Ikot mo lang. Tapos, hila ito. Okay na. Okay. Mga katusok, kailangan ano mo ano mo yung bale buntot ng isda para okay, yan. Ano patalis talinis mo, tatalinis. Ayan na. Oh. Tapos na oh.
Ito na mga katusok ang na finish ko. Mga 10. Kulay puti. Ito din ang kulay green. Dalawang kulay lang ako mga katusok birada. Mas the best ang tatlo o apat na kulay. Ang kulay pink saka sa kulay blue. Pang dalagang bukid. Ayan. Sa akin, dalawang kulay lang. Abangan nyo mamaya, mga katusok, huli natin. Kaya medyo maulan ngayon. Okay, oh, finish na. Oh. Ayan na. Yan ang finish niya. Parang kailangan may buko. Mga katusok, buko. Buko. Ayan. Putulin. Ayan na. Yan ang finish. Okay, ilagay na nito natin mga katusok. Dito may ano, may pabigat or ng bakal ba? Ito, pabigatan para pang ano to. Okay. Okay. Ang unang taod natin ang kulay kahit ano, green or puti. Kulay puti na lang. Kulay puti. Okay, ayan. Oh. Kailangan natin mga i-lock. Ayan na. Tapos ang distansya dito lang. Ito po. Dito lang. Oh. Sunod na naman. Kulay green na naman. Kailangan alternate mga tusok.
Okay, ayan na. Hanggang paano to? Hanggang 11 piraso malagay mo. 11. Kailangan talaga alternate, mga katusok, para the best. Okay, ano na dito, ibutang na, isumpay. Kailangan may arigulya para dili magpilipis yung ano natin. Bingwit ito. Ilagay na natin ang ilagay natin na mga taga or bingwit. Ito, putulin natin ito, mga metros. Okay. Dito, ganito maglagay ng ayan. Tapos, tali. Tatlong ikot. Para hindi makaano talaga. Ayan, oh. Lock. O, ayan, mga katusok. Na. Bubod na natin.
Ready na to, mga katusok, for, ito na, for fishing. Okay, ayan na, oh. 11. Ready for fishing ito, mga katusok. May ano tayo, may pang-reserva. Ito mga pamain natin, oh. Ayan. Kasi madaling maputol to kasi number 4 lang pag malaki yung isdang kumagat. Kailangan magdala tayo ng pang-reserve. Thank you. Okay, okay.